Eh, op, parang din sa katuwid ang aray magandang magpakilala. Sige, ako, si Chus. <laughs> Whoop, parang din naman sa Haring Araw ang title, ang Lobo Trip ng mga tropa. <laughs> Baga naman. Ang kwento ko din eh, ay tungkol laang sa mga magagandang kapaligiran. Ayon, oo, ay kaganda nga pala din eh. Dahil ang pinunta naman talaga namin ay pagtitingin sa magagandang kapaligiran. <laughs> Makalanghap ng sariwang hangin, relax ang puso't isipan, medyo dumaan sa lubakan. Ayan, aa, ay kamay kalog-kalog, humanga sa ganda ng daan, at saka mapagod sa paglalakad. <laughs> Baga naman. Ari nga palang lugar na are ay yung Nagtaluntong Lobo, Batangas. At yung mismong pupuntahan namin ay yung tinatawag nilang tulay na busog. Ah, ay parang iniisip ko pa lang ay parang ang daming pagkain doon. Pati tulay ay nabubusog. <laughs> Medyo may kahabaan din pala aring lakaring aray kaya lipat tayo sa ibang lakaran. Yun ang magandang batis. At ito na ang spot na malapit-lapit na naming mapuntahan. Ayun na. Parang maganda nga ang spot na yun. Ini ay naglakad muna ay baka kayo matakid. Ah, ay tingin ko kanina ay malapit na ay parang sa patras ang aming hada. Kami hindi na nakarating sa layo ng lakarin na aray. Ay din ay papakita ko muna si Cerberus. Ayan, ang kabayo sa tulay na busog, Cerberus. <laughs> Yan nga pala ay pinangalanan ko lang nga ngayon.
Interest na.
Abay kagaling sakto ay. <laughs> Ayan, habang kami papalapit ay di parang mapapakanta ka na lang ng wag muna tayong umuwi. <laughs> Dito na tayo tumira. <laughs> Oo, ay boses ko pa lang ay talagang napaka-unique. Kumbaga sa pagkain ay exotic. Hindi ko rin alam kung masarap sa tainga o masama sa tainga o delikado sa tainga. <laughs> Baga naman. Eto na, kamay pumesto na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ay, sa bilis kong bumilang. Siyam kaming magkakasama. Aray ko, sampu pala. Si misis nga pala ang kumuha ng video din eh. <laughs> Sorry naman. O ay paano, bago tayo kumain ay enjoy muna natin ang view na ring magandang kapaligiran. <laughs> Talagang magandang kapaligiran ng aking banat din eh. Ayun, oo, oh, ay eh eh. Ako talaga ay manghang-mangha sa mga garneng view spot, spot view, spot na view, view na spot. Magandang view, ayun, yun na lang ang aking tatawagin. Yun na lang pala ang aking itatawag. Ay, kagukagulo na. Aray nga pala ang pinakapugay sa trupa. <laughs> Shout out paring Toots. Sana ay makakasama uli kita sa lakad-lakad natin, garnay-garnay.
<laughs> Baga naman. Hindi kami magsisimula ng kumain. Kasi wala kami magandang video kumain, kaya yung mga nakaw na sandali na laang. Parang aray kay drama na naman, mga nakaw na sandali. Ayun, nag-ayos na sila ng mga bato. At nag-almusal na ng panandalian. Ay din eh, ang ipapakita ko naman ay di ang paglalaro na ng mga bata. Nga pala ay si Tropang Jibong. Shout out sa iyo, Tropa. Napakagilas at lakas mo. Kahit sa pagtulog, napakalakas mong matulog. <laughs> Baga naman. Kaya dito ay sisimulan na lang ang kanilang paglalaro.
Naka-director's yeah.
Ala, ang angas. Oop.
Napasobra.
Abay, ito'y isang paalala, hindi sa lahat ng trip ay maganda at masaya. Kaya subukan nating ingatan ang ating mga sarili sa ating bawat kilos-kilos. Maging matagumpay at masayang umuwi ang mga tropa. Kami naman ay masayang yung nagiinom. <laughs> Baga naman. Pero kami ay talagang ay di drink moderately. <laughs> Kaya dito ay in-enjoy ng mga bata ang kanilang mga trip. <laughs>
Babangga na, yan na. Aray ko! Yan, salamin ko!
Ito na ang imahe ng trip namin sa Lobo, Batangas. Dini ang moment namin magpartner ay di syempre balsa-balsahan. Kunyari kami nagbabalsa-balsa at ini-enjoy namin aming moment-moment. <laughs> Baga naman. Kaya pasyal na kayo. Gumawa na kayo ng trip na ganito. Ang mundong nakakaliyaw. <laughs> Ah, ay pinaikot-ikot ko din ang aking camera at ako'y tuwang-tuwa sa ulap at tagiliran ng mga bundok-bundok na naan din eh. <laughs> Baga naman. Dini naman ay di uminom lang kami ng kaunti. Isang detayngang Alfonso. Shout out sa iyo, pareng Ted. Salamat sa iyong painom. Medyo minekos-mekos na pulutan. Konting cheese na minekos-mekos din. Ah, ay ayos eh. Talagang tuloy ang laban. <laughs> Ay din eh, dinatnan na kami ng maraming mga panauhin. Pero naghahanap din sila ng magandang kapaligiran na makikita dito. <laughs> Kaya ayan, kami lipat na ng spot at kami may isa pang pupuntahan. Shout out Tropang Jerome sa iyong bahay. Shout out G-Bong. Shout out din sa iyo, Tropang Booms. Shout out Tropang Toots and Jello B. <laughs> Ayos eh, shout out <laughs> sa inyong lahat. Shout out Meses. <laughs> Shout out Janine. Ayun, ang ibang tropa, shout out. Di ko kayo makita. Dini naman ay pinagmasdan ko ang kanyang kapaligiran. Ah, ay, kaganda, kaaliwalas at kasariwa dini ng hangin.
Pag mabubungaran mo mga bulaklak na sasayaw-sayaw at mga dahong pulang sasayaw-sayaw. Inulit ko ang aking camera at pataas naman papunta sa dito sa ating haring araw. Ah, ay kapayapa ng mundong ibabaw. Ito na ang spot na sunod, ang beach. Ang kwento namin din eh, ay para kaming nasa terminal. Kumbaga kami mga nagiintay ng biyahe para kami makatuloy sa aming trip. <laughs> Ayan, shout out sa inyong lahat. Oo, ay papugi pa, lintik na re. Oh, silip muna. Ay, ah, kagaling. Isa pa nga, silip pa. Oo, oh, kagaling. <laughs> Ito nga palang beach na ito ay ang tinatawag nilang Barangay Ulo-Ulo, Lobo, Batangas. Ito ay hili-hilirang mga resort na maraming pwede kang pamilian kung saan ka pwedeng magpwesto. Kaya habang kami naghihintay ay pahinga muna at relax muna sa pag-upo. At medyo video-video ng kaunti-kaunti. <laughs> Baga naman.
Yo, shout out bro. Hey.
Mabuya ata dyan. Ano yan? Eh, ano?
At eto na ang mga biyahero. Di na kami nagkita ng magandang pwestuhan kaya di na kami lumipat. Habang naghahanap ang tropa natin ng pwedeng pagkampingan, kami nga pala magpapalipas din ng gabi. Kaya dito ay di kami relax-relax muna at pahinga ang aming mga katakatawan. Enjoyin ang kapaligiran. <laughs> Ay, sino ka hindi mabibighani din eh. May niyog, may bangkang berde, may dagat na asol, may paang kukuya-kuya-kuy. <laughs> Mayroong mga biyaherong nagpapahinga. Ah, ay, kasamahan ko pala ray. <laughs> Ay sa ganda ng tanawin ng kapaligirang are ay relax at talaga nakakaantok. Pinagbasdan ko din ang mga ulap ay iba nga pala ang ganda ng mundo. Di nga pala nasulit namin ang aming pagliligo. Hindi ko na lang maipakita at talagang wala kaming video-video ng mga nakaw na sandali. <laughs> Kami nagtampisawan sa dagat. Nangain ng mga pinipig, buko, yung bagang mga ice drop. At di nagtagal ay nakahanap na ng camping site at nagmekos-mekos na ng pagluluto. Ayan, adobo. Napakasarap na timpla ni Tropang Booms. Madami pa kaming nagagawa din eh. Cooking, hunting. Kaso ay walang mga video-video nakuha. Susunod, ating aayusin ang ating trip. Kaya paano, salamat sa panonood. Ingat sa lakad-lakad. Ito na ang aming mga moment na mga nakuha sa aming lakad. Maraming salamat at ingat ang lahat. <laughs> Haha, baga naman.